Guys, welcome back again to my YouTube channel. So for today's video mga lalabs, namili ako ngayon. So aalamin natin kung ano-ano ba yung pinamili ko. Ayan, actually namili ako sa Dali, kaya yung eco bag niya ito. Mura po yung mga bilihin sa Dali. Alam ko sa mga namimili dyan, alam niyo yan. So ito, konti lang yung pinamili ko kasi yung binili ko lang is kung ano yung wala dito sa bahay ko. I mean, yung wala na yung stock ko, paubos na, yun lang yung binili ko. Kasi yung iba, marami pa naman. So, ito lang. Actually, ano, worth 700, ano to? Ano ba to? 715 lahat yung pinamili ko. So, sa 715 na to guys, ang dami ko nang napamili actually. Kasi sobrang mura talaga sa Dali. Yun nga lang sa Dali, kapag namili kayo is, kailangan mo magdala ng eco bag and then, yun nga, ikaw magbabalot ng yung pinamili mo. Yun nga lang yung disadvantage sa Dali. Pero, yun nga lang. Okay lang yun, di ba? <laughs> Kaya naman nating bagger, di ba? Kaya, so tara, alamin natin ang ating grocery haul. Charot. Sa 715, ito po yung napamili natin. Hawak-hawak ko yung resibo kasi nga, syempre, di ba, baka mamali ako ng lagay ng presyo. So, ano-ano nga ba yung pinamili ni Teacher Bhing? Eh, di ba? Ang wais na guro. So, kaya, sa panahon ngayon, kailangan nating magtipid, di ba? Kasi nga, mahirap ang buhay. So, alam mo naman, paglabas mo ng bahay, yung 1,000 mo, parang 100 na ngayon. So, ayan, bumili tayo ng ito, bumili tayo. Ito, actually, 55 lang to, potato chips. Eh. 50 pesos, 55 pesos po. Ayan. 130 grams na siya. <laughs> And then, ito ang ating Zonrox. Actually, pangalawang beses ko nang bili nito. Siyempre, yung gamit-gamit ko lagi is yung Zonrox. Kasi nga, medyo malayo yung Dali dito. So, ngayon, baka ito na yung palagi kong gagamitin kasi nga, sa lilipatan namin is malapit lang yung Dali doon. Walking distance lang. So, ito, mura lang to guys. Magkano ba to? Actually, ano lang to? 28 pesos. O, diba? 28 pesos lang siya. Ayan, 1 liter na. Pangalawang beses ko nang gamit nito. Kaya, okay naman siya. Kaya, ito na lang yung binili ko. Diba? And then ito, actually guys, ito, naputol-putol ko na to dun kanina sa kabilang bahay. Kaya, wala akong magawa para ilalagay. Hindi ako bumibili ng malakihan kasi natapon mo naman yung lagayan. So, feeling ko, mas makakatipid ako kapag sachet yung binili ko. Kapag sachet yung <laughs> binili ko, nabubulol ako. So, ito, bumili ako na ilang piraso ba to? I think 24 pieces ata. 24. Downy kasi konti na lang yung stock dyan. Bumili na ako ng marami, guys. 24 pieces. Ayan. Siyempre, nagda-downy tayo para mabango ang ating damit. Ayan. So, ako na po yung nagputol-putol nito, ha?
Yung sachet, pinutol-putol ko na siya. Kano ba siya? Ayan, 24 pieces. So, 6 pesos isa. O, diba? 144 na siya. O, diba? Ang dami. And then, ito, bumili tayo ng Scotch Brite. Ang Scotch Brite nila is 12 pesos lang. 12 pesos. Tama ba? Tingnan, double check natin guys ha. Baka namali ako. Ay, oo. 12 pesos ba? Hindi ito. Scotch Brite. Ayan. Ano ito nakalagay dito? Mark ba ito? Oh, ba't isa lang? Ah, doon pala yung isa sa kabilang bahay iniwan ko. Kaya ito lang. Ayan. 12 pesos lang siya. And then, ito, pansit canton. Actually, yung pansit canton natin is, kan ba yung pansit canton? Wait lang. Ang pansit canton <laughs> dito. Tagal. Ang tagal tutuloy. Ay, 13 lang to. Ayan. 13 ba? 13.95. So, parang 14 pesos isa. Ayan. Pansit canton, chili mansi. Bumili ako ng 4 na piraso. Pocari. Mura lang yung Pocari sa Dali, guys. Kasi alam ko ito sa 7-Eleven is 50 pesos, 500 ml. Tsaka sa Mercury Drug, 50 pesos din siya sa Dali. 4. Tama ba ako? Pero bumibili kasi ako niyan eh. <laughs> Tama ba ako nagtanong eh, no? And then, bumili tayo ng cream silk, of course, 6 pieces. Ayan. At 12 pieces lang ito. Ayan, 12 pieces. Tsaka, 18 pieces lang na cream silk. Pink, tsaka ano, ako na nagputol-putol nito. 18 pieces. Ayan. Di ako bumibili ng sa lagayan kasi feeling ko sa sachet nakakatipid ako, guys. Kaya yun. And then, bumili tayo ng mantika. San Marino. Marami. May chorizo na pa ako dyan, kaya ito lang yung binili ko. Pero parang meron pa akong yatang stock dyan. Ayan.
Yung San Marino nila dito. Ayan. Bili ako nito. Royal Shaver. Ayan, yung shaver nila is, magkano ba ito? Nahanap ko pa, ang hirap mo. Hanap ko itong shaver. 7 pesos lang siya. Ayan. And then, bumili ako ng Knorr Cubes tsaka pork. I think 5 Knorr Cubes. Ayan. 6 pesos dun sa Dali, guys. Ayan. Apat na chicken. And then, tayo. 6 pesos lang isa nito. And then, ito. And then, bumili tayo. Gusto kong i-try itong ano nila. Sinigang mix with gabi. Kulina. Ayan. Kulina brand. Tatlong sachet. Magkano ba itong Kulina? 9.25 lang siya. Ayan. 9.25. Tatlong peraso yung binili ko. Ayan. Gusto ko rin siyang i-try. Yung juice nila. May mango flavor. Ano ba itong mango flavor? Init. Ano ba? Nakita ko ito kanina. Mango, mango, mango. Wait lang. Later na nga yan. Ito na lang. Iced tea nila. Itong iced tea, isa lang. Hindi na ako may pesos. May binibili ako ng 19 sa tindahan. So, sayang din yung dos. Di ba? Ah, 16 pala to guys. 16 each. Ayan. 16 each. Ayan. 6.75 isa. Iniwan ko dun sa kabilang bahay. And then, ito. Ano ba to? Pineapple Pocari. Ah, Pocari. Ito yung brand niya. Ano ba ito picture? 16 pesos isa. Ayan, 16. Di ba? Worth 715 lang to guys. So, ang dami ko nang pinamili. So, try nyo ding advantage. Ulitin ko. Kayo po yung <laughs> magbabagger ng inyong pinamili. So, yun lang. Sana natuwa kayo. And then, thank you for watching. Sa mga wais na guro, sa mga wais na misis, sa mga Kahit marami tayong pera, kung mayayaman niya, nagtitipid tayo pa kaya na isang dakilang guro lang. So, yun.